Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is Chandrika from Maestra Ganda Channel, a faith healer also Matarders. Sa ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is a random gabay for the sign of Scorpio. So Scorpio, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy o kaganapan sa buhay ng mga Scorpio signs ang ating mahahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapalisiksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys now what is the message sa'yo ng ating angel spirit for the sign of Scorpio. So let's see and watch this. Angel Spirit Guide, please give me information paano kayo gusto sabihin sa'yo ng ating mga baraha. There's something the Eight of Pentacles, na mag-focus ka sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo. Na mag-focus ka daw sa ginagawa mo. Na ano naman yung mga bagay na ginagawa mo, mag-concentrate ka. Na huwag ka magpapadistract. No, and this is something that full card for a leap of faith. No, magtiwala at magtiwala ka sa ginagawa mo at manampalataya ka sa ating Panginoon na lahat ng bagay nito ay maaaring may pagkakaloob sa iyo ang bagong eksena, nasa tamang proseso ka. No, magtiwala ka lang sa ginagawa mo. And of course, this is something the Queen of Swords, clear the boundaries. Ibig sabihin, linisin mo. Alisin mo yung mga magsisilbing balakid sa eksena mo. Yung itong bagay na ito makakasira sa eksena mo, tanggalin mo na kagad. Itong bagay na ito yung magbibigay ng destruction sa'yo. Or itong bagay na ito yung magsisilbing panira ng eksena mo, tanggalin mo na. No? Linisin mo. And there's a Six of Wands for victory is yours. Talaga magtatagumpay ka. No? May mga bagay na magliliwanag sa isip mo, sa sitwasyon mo, dahil unti-unti mo makukuha yung mga bagay na gusto mong makuha. And there's a Seven of Cups, no? There's a lot of multiple options and multiple choices. No, marami kang pagpipilian dito. No, marami kang gustong gawin. You are also multitasker or multitasking person. No, kayang mong i-manage lahat ng situation. No? Yan yung hilig mo eh, no? Yung talagang dumami pa, no, ang iyong ginagawa, or there's a lot of resource of income, and there's a Nine of Cups, there's a wish fulfillment. Dito tutuparin. Dito maaaring makuha mo na at matupad yung mga pangarap mo, no, at makamtan mo ang ninanais mo. What is the Eight of Pentacles?
Represent, guys, with the Seven of Pentacles with a harvest moment. Some of you guys talagang aani ka. No, syempre, kung mag-focus ka, kung mag-concentrate ka sa ginagawa mo, kung tutukan mo, ano man yung negosyo, trabaho, hanap buhay mo, magbubunga yan. No, ito yung pagbubunga na maaaring makamtan mo na. There's a Ten of Wands, no? Sa likod ng mga problema, obligasyon at responsibilidad na tinatahak mo, huwag kang mag-alala, matatapos din yan. What is the Queen of Swords? Represent with the Page of Wands by good news. May magandang balita daw dito, may magandang impormasyon na maaaring makuha mo at matamo mo. No, what is the Six of Wands? Represent with the Seven of Swords with the sneakiness. No, there's a something sneakiness, there's a cheating lying on you. Maraming nakatago nito sa likod nito. Unti-unti mo matutuklasan at unti-unti mo malalantad yan. What is the Seven of Cups? Represent with the Page of Swords being curiosity. So ngayon magiging mas mabusisi ka na. No, mas tutuklasin mo lahat-lahat. Na unti-unti mong uunawain, no? Unti-unti mong aalamin lahat. What is the Knight of Cups? Represent with the Hermit card. No, there's something spiritual enlightenment. Na may mga bagay na magliliwanag sa'yo. Unti-unting tutuparin at bibigyan kasagutan lahat ng katanungan mo. At matutupad ng mga pangarap mo. What is additional messages? And of course, there's something the Knight of Wands for slow and steady. No, kumbaga, utay-utay lang, hinay-hinay lang. No, makakamit mo rin yan. Mag-focus ka lang sa ginagawa mo, huwag ka magpapadistract, no, huwag ka magpapalinlang. No, and this is something the Devil card. Oh my God. Ibig sabihin nito, talaga nasa tamang proseso ka. Maraming mga taong nagbigay ng pabigat at maraming taong naiinggit sa behind your back. But definitely, makakamtan mo to. No, ang ninanais mo. Makukuha mo naman yung mga bagay na pinagsisikapan mo makuha. Let's see. And this is something, guys, with a Six of Cups. Some of you may magandang balita o may impormasyon ka malalaman, no? With your friends, with your family, with your environment. Now, what is additional messages? And this is something that's strengthened with the confidence. So, kailangan lakasan mo loob mo, maging matapang ka. Alisin mo yung takot at pangamba mo dito sa situation na to. Additional messages. Represent without aid of something moving forward. Makaka-move on ka rin. No? Makakalaya at makakawala ka rin. No? Unti-unti ka rin dyan makakabangon. No? What is additional messages? Represent with the Five of Cups. No? Some of you guys, magkakaroon ka ng, kumbaga, pagtanggap. No? Unti-unti mo nang matatanggap na lahat ng bagay na inaalis sa buhay mo. Kumbaga, lahat ng mga bagay na tinatanggal ay, kumbaga, paraan yan para masagot mo lahat ng katanungan na to. No? Para malaman mo kung saan talaga nanggagaling to. No? Bakit kailangan alisin to? Bakit parang gusto nito ma-disappoint ka, gusto nito tanggalin to? Kasi may mga bagay na napapaloob dito na makakasama sa'yo in the near future. What is additional messages?
For the outcome, represent, guys, with the Two of Swords, there's a decision that you need to make. So, some of you guys, kailangan mo talaga mag-decision dito, no? Kailangan mong gawin ng mas mahinahon at kalmado. No, mag-focus ka sa ginagawa mo. And there's a Hierophant for a lesson learned. So, matuto ka na. There's a religious factor. Some of you guys may nagpapalipad na hangin dito, no? Para bigyan ka ng pampabigat, no? Huwag ka mag-alala, magtiwala ka sa ating Poong Maykapal, no? Proteksyonan mo lang pangalagaan ng sarili mo. No? Bibigyan ka ng instinct, an intuition para magkaroon ka ng something na hinala or parang kupahiwatig, no? And because this is something that Two of Wands, you have the power to choose. No, ikaw yung pipili ng bagay na gugustuhin mo. No, may magandang balita dito na makukuha mo pero kailangan piliin mo lang yung mga taong pagkakatiwalaan mo o piliin mo lang yung mga bagay na tatanggapin mo. No? Alisin mo yung minsan na nakasira sa eksena mo. And there's an Ace of Pentacles. There's something a big shot and big money coming in for you. There's a something a mystery. Now, there's a secrets. May bagay na hindi mo pa lubos na nakikita at nauunawaan. May misteryo sa likod nito na maaaring mapagtagumpayan mo. Dahil may malaking pera na ilalatag sa'yo, may malaking opportunities na darating sa'yo. Additional messages. There's a something, the Knight of Swords. No, and kasi ito yung kailangan mo i-let go. No? Dahil sa dami mo nang iniisip, nag-overload ka, nagkakaroon ka ng anxiety, sleepless night, being curiosity, himay-himayin mo lang. Alamin mo yung mga bagay na kaya mo lang i-control or kaya mo lang i-manage, no? I-let go mo na yung mga bagay na alam mong hindi mo kayang i-manage at panghawakan. No? Additional messages. And there's a Seven of Wands that you are being protected. Protektado ka nga, sabi ko na nga ba. No? Hindi porket na lilisanin na alisin ay isang yugto ng masasaktan ka. No? Isang paraan to na para tanggalin sa buhay mo yung makakasira sa'yo, sa sitwasyon mo ng pangmatagalan. So, itong tao na to, kailangan mong tanggapin na hanggang dun lang yung eksena niya. No? Wag, hindi mo kailangan ma-disappoint, hindi mo kailangan na kumbaga magalit, mainis, no? It's a part of your journey. No? There's a wish fulfillment. Paano matutupad yung mga pangarap mo kung may balakid or blockages o haharang na eksena mo? So, let's see what is additional messages tayo. Pagdating naman tayo sa finances and career, love life at kalusugan mo. Alamin na natin yan, guys. So, let's watch this. Finances and career represent what? There is a Ten of Cups, happiness. So, some of you kayo guys, magiging masaya ka talaga, magiging maligaya ka dito sa kalalabasan na to. Now, there's a Two of Cups with a partnership. Some of you may partnership talaga na namumuo dito or mangyayari, no, or makukuha mo. And this is something the Queen of Cups may emotional healing. Na magiging kalmado na ang iyong pakiramdam para ka na mabunutan ng tinik emotional and physical. There's the Hangman. Guys, no, para sinasabi na baguhin mo na yung perspective mo, yung mindset mo, how to handle the things. No, and this is something, guys, with the Empress card for revert, no? Kailangan mo mahalin muna ang sarili mo.
No, and of course, disconnect from the world. No, kailangan mo ng, kumbaga, hindi ka dapat nakikinig sa mga sulsol at mga sasabihin ng iba. There's a Five of Swords with something a fair fight. Magiging patas ang sitwasyon pagdating sa finances mo. Ngayon, mas papangalagaan mo na yung sarili mong desisyon. Pagdating naman tayo sa love life, there's a King of Swords, no? Just being a wise, being intelligent. No, mas gagamitin mo na yung utak kaysa sa puso. And this is something the King of Wands, something a vision. Titignan mo na kagad yung magiging posibilidad. No, titignan mo na kagad yung magiging outcome. And this is something the Star card, healing and recovery, no? Some of you, na meron kang hiniling na taong makakasama mo for good. Maaaring ito na yung talaga, na talaga nasa palad at nasa kapalaran mo talaga magtagpo, o maaaring nagtagpo na kayo. There's a Wheel of Fortune and the Star card represents something a wish fulfillment. Talagang you are being a blessed, and there's a destiny is yours. And of course, this is something that you Pentacle with a heart-to-heart conversation. Magkakaroon kayo ng communication dito, collaborations, no communications. And of course, this is something, guys, with the Nine of Cups, proposal. Magkakaroon dito ng higher level of commitment. No? So, let's see what is additional messages tayo pagdating sa kalusugan. And this is something the Nine of Pentacles na magkaroon ka seguridad pagdating sa iyong health. Now, let's see what is additional messages. And there's something the Four of Pentacles for saving money. So, kailangan protection at pangalagaan mo ang iyong finances. No, dahil isa to sa maaaring magkaroon ng problema kaya ka may stress. No, this is something the Five of Pentacles. So, see, sabi ko na eh. No, nakakaranas ka ng financial crisis or financial loss or kagastusan. And there's the Lovers, no? Maaaring related din dito about sa love life, about sa kalusugan nyo. And this is something the Queen of Wands by confident. So, kailangan lakas mo loob, lakas mo pakiramdam mo. There's a judgment. Pinapaalalahanan ka dito na konektado kayo ng person mo sa isa't isa. Kaya pala there's a destiny, no? Magkakaroon kayo ng healing dito. Kailangan nyo lang talaga maggamayan, protection ng iyong sarili at ang isa't isa. No? So, let's see what is additional messages tayo pagdating sa Magic Affair messages, advices, and of course, sa pick a card yes or no. So, let's watch this. Okay, ang pick a card yes or no, guys, before anything else, no, ang pick a card yes or no, pwede ka magtanong. Then of course, isa lang magiging sagot dyan. 1, 2, or 3. Then of course, isa lang pipili mo. Comment down below kung ano number ang napili mo para malaman ko kung umabot ka ba sa reading na to. So let's see what is the magical fairy messages to represent what. And represent, guys, with a daughter. Some of you may anak kang babae. No, you are also a daughter. And of course, this is something patient, please. So, kailangan mo haba ng pasensya mo. Na matuto kang kumalma. No? And there's a goodbye to the old, hello to the new. May mga bagay na kailangan mo na pakawalan. No? Bitawan. I-let go. No? A bad situation ba yan? A relation ba yan? Or either a people ba yan? No? Alamin mo. Additional messages for Yin and Yang Oracle card.
And there's something feminine. There's something divine feminine dito. Baka you are also divine feminine or yung person mo, cross-watcher out there. And this is something a truth na lahat ng mga bagay na to ilalantad sa'yo. Unti-unti mo malalaman lahat ng bagay na to. And there's a change. Now, there's something changes coming in. Na unti-unti na talaga magbabago. Pag nalaman mo lahat ng katotohanan, unti-unti babaguhin ito. Ang eksena mo. What is the synchronicities represent what? And there's a gather. Na parang sinasabi na, dito na parang may revelation talaga. No, may revelations. And there's a changes, di ba? May something changes talaga. And there's a rest. Na kailangan mo ipahinga yung utak at isip mo, situation mo. At may mga synchronicities na ibinabatid na sa'yo ng ating gabay. And there's a night visions, no? Na kahit nasa panaginip, pinapakita at binabahagi na sa'yo yan. Kaya kailangan mag-pay attention ka na. What is additional messages with the Romance Angel for Mystic Love Oracle deck? And there's a reconciliation. Some of you magkakabalikan kayo ng person mo. No? And there's something worries and anxieties. Meron dito nag-iisip ka, nalulungkot ka, nag-aalala ka. And there's a courage na ini-encourage ka dito na kailangan mong lumaban at alisin yung takot at pangamba mo. For the angel's number represent what? And there's a 0, 1, 10 with a belief system. No, yung pinaniniwalaan mo, kailangan mo nang baguhin yan. You're blessed with the talent and skills that make it easy for you to stand out from the crowd. Embrace what make you different. That's your path to success. Your dreams will soon come true. Matutupad yung mga pangarap mo. No, kung babaguhin mo yung sistemang pinaniniwalaan mo, there's a destined to happen. No, pero may mga bigay sa'yo dito ng ating kapal, ng ating Maykapal na kailangan gamitin mo ng tama at wasto. With the Money Move Oracle deck. And there's an ending. Now, there's something an ending and a new beginning. Now, there's a goodbye to the old. Ibig sabihin talaga, mayroon bagay na matatapos na. It's time to say goodbye. Now, so let's see what is the path of the light. Represent what? What is the additional messages with the path of the light? Represent the way of light. Now, the way of light represent I take a conscious into the light, transforming weaknesses into strength by mastering my thoughts. With a positive attitude, I overcome obstacle and radiate light to every corner of my life. Through this journey, I embrace my power and share my light with from this world, no? Talaga sinasabi sa'yo dito na ibibigay niya yung tamang daan tungo sa kaliwanagan, no? Ibabahagi at ipapakita niya na yan sa'yo. No? Sa lahat ng aspeto, sa lahat ng eksena, ibabahagi niya na sa'yo yung tamang pagdadaanan mo. And there's a shadow work represent what? May pasilip, no? What is a shadow work represent what?
Now, there's a light of the darkness, love, clarity, and awareness. Darkness cannot dispel darkness, only light can. So, ibig sabihin dito, ang madilim na part ng buhay mo, hindi iyan makikita, no, sa dilim na sitwasyon. Makikita mo yan kapag ang liwanag na mismo ang suminag sa eksena mo. Ibig sabihin dito, nasa part ka ng kadiliman, nasa part ka ng madilim na part, mayroong bagay na tutulong sa'yo, may mga bagay sa sitwasyon mo na magliliwanag or parang, kumbaga, matatauhan ka sa lahat na nangyayari, no? Ganon. There's something of what lies beneath with the future. What lies beneath with the future represent what? And there's a cup up, no? Finding evidence, getting caught, cheating. So, malalaman mo na makakakuha ka ng ebidensya dito na may something na nagkaroon ng lying, no? Nagkaroon, kaya may tatapusin dito eh. So, there's something clarifying for love situation. What is a clarifying for a love situation? Represent with a love potion. Now, open your heart to truly feel that magic of love. Na meron talaga dito kumbaga, tungkol sa pag-ibig. No, there's a magic na, kumbaga, kahit na kayo pinagkalayo ng tadhana, mayroon talagang pagtatagpuin at pagtatagpuin pa rin kayo sa isang chapter, no? And there's a clarifying for love, life situation. Maaaring na nagkalayo kayo, pero some of nowhere bigla kayo magkikita ulit. At magkakaroon ulit kayo ng communications, collaborations, no? Na maaaring, kumbaga, kahit na matagal kayo nagkawalay, mahal niyo pa rin ang isa't isa. And this is something, guys, with a secret emerge. In the rhythm of cycle, the hidden is unveiled. Await the veil, reveal with an open heart. So see, kumbaga, unti-unti nang lalabas ang revelasyon nito na mismo manggagaling sa puso't isip mo. No, lahat ng bagay na to ay maaaring ibahagi at ipakita na sa'yo. So let's see what is additional messages with a pick a card yes or no. So let's see and watch this. Okay, with a pick a card yes or no, ito na yun guys. No? With a pick a card yes or no, let's start with the number 1. And there's a yes. This is a real deal, your effort bear fruit. Ibig sabihin na ito na yung tamang pagkakataon, tamang panahon na para anihin mo na or para makamtan mo, parang maramdaman mo na at para matikman mo na, no, yung mga pinaghirapan mo. Number 2, and this is something guys with a yes again. Resurrect old ideas, breathe new life into it. No, ibig sabihin nito may binabalik, no, yung isipan na nakaraan, maaaring manumbalik ulit at magkaroon na ulit ng panibagong eksena. No, parang magkakaroon ng reconciliation or either parang incarnation na parang ibabalik siya sa ibang paraan, sa ibang situation.
Sa ibang katauhan. No? And this number 3 represent with a no stormy relationship, trouble strike, uproar. Ibig sabihin ito ay isang relasyon na punong-puno ng problema at punong-puno ng pagdadaanan. So, kailangan mong, kumbaga, itigil na to. Or parang sinasabi dito na kailangan mong <coughs> maging maingat na para hindi mangyari itong bagay na to. No, kasi may susubok, no? May susubok na eksena na para sirain kayo sa eksena na to or sa inyong relasyon. No, mag-ingat po kayo or either sa inyong situation. So guys, this is a random gabay for the sign of Scorpio. Scorpio, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading naman. Hindi lahat makaka-resonate, kundi lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat po. And see you the next video. Bye-bye and babush.